Naniniwala ka ba dun sa ano, yung may mga kakatakutang nangyayari habang nag-e-embalm? May mga creepy stories ka na ba?
Actually, meron po.
Ako po si Angel Hazel with Wings. Tapos yun nga, hindi natin maaalis na pwedeng may mga nakakatakot na instance talaga doon sa ganun.
Meron talaga, ma'am.
Ikaw ba naka-experience ka?
Naka-experience ako once, pero hindi naman kasi ako nakakakita.
So, paano mo na-experience?
So, nagparamdam.
Like, paano? Anong paramdam? May nalaglag? May nagsalita? May...
Habang nag-e-embalm ako, I think 2:30 AM yun, nung time na yun.
Yes! Oh.
So, ako lang yung mag-isa and yung mga naka-display na casket, nagtunugan.
Oh, no. As in, parang binuksan, ganun.
Okey. Parang hinampas o kinalampag. So,
So, ginawa mo?
ako, I don't know kung medyo na-build up na yung ano sa akin, eh. Hindi natakot, eh.
Ano na lang?
Parang naghahamon ako na yun lang.
Ah, matapang si kuya. Yun lang.
Tapang, tapang at
Eh, paano kung biglang...
And then hindi natapos doon.
Aba.
So, habang ginagawa ko yung procedure, yung mismong embalming table na yung kinalampag niya.
Oh, no! Totoo yan?
Totoo.
Oh, siyempre, alam naman kung sino to.
Siyempre.
<laughs>
So ako, para makasigurado, sinilip ko pa yung ilalim ng embalming table. Baka lang may nahulog, pero wala talaga.
Mm.
Kasi ako lang yung mag-isa that time ang nagpe-perform ng embalming.
Nung procedure.
Wala akong any assistant.
May mga creepy stories ka na ba?
Actually, meron po.
Anong...
<laughs> Minsan may mga parang bigla na lang dadaan, may mga batang yes, so nakakita.
Really? Sa lahat yan? Sa lahat ng napasukan mo? O may particular lang na
Opo, dun sa una kong napasukan is merong bata dun sa may bandang, yes, sa corner.
corner? Actually, doon din ako ano eh. Hindi ko naman nakita.
Opo.
Kasi nga isa lang ang pinanggalingan namin. So, naka-experience din ako doon. Huwag na natin sabihin na doon siya sa charot.
Yes.
<laughs> At saka ito naman kasi kahit saan may nakikita eh.
Nakita to. Nakakita niya.
<laughs> Ayun.
Oo, lagi doon nakakakita. See, it really happens. May mga experience talaga tayo.
Mga experience tayo talagang.
Nakakatakot naman talaga. Pero again, nasa sa atin din yun kung paano natin siya iti-take. Kung magpapatakot ba tayo doon?
Yes. Hmm.
Magpapadala ba tayo doon? Siyempre, yung iba siguro pag natakot na na gano'n, di na sila babalik.
Mhm.
Or mamadaliin na nila para tapos na, alis na lang.
Hmm.
Pero in your case, you continue.
Yes, kasi ang priority natin doon, ma-deliver natin ng maayos yung serbisyo natin bilang isang embalsamador.
Tama. And then, tsaka ano, di ba may mga talaga naman, may mga places naman, minsan nga sa opisina eh, may mga nakakatakot, di ba?
Or
Mhm.
Minsan may mga gumagalaw na upuan, kahit naman saan.
kahit saan.
So, Bakit naman natin isi-set aside yung thought na may mga pwedeng nagpaparamdam din sa atin dun sa office area natin?
Or yung ini-embalm mo nagparamdam sa'yo.
Or siya mismo? Ah, talaga? May mga ganon.
<laughs> Oo, kakausapin mo lang siya.
Mm. Meron akong, kakausapin.
Na ganito yung gagawin mo. Ayun.
Actually, communication yung pinakamaganda.
Mhm.
Tsaka ipag-pray na lang din.
Yun ang pinakamaganda, ipag-pray. Ako po si Angel Hazel with Wings.